Alright mga kamukil, yan, good morning. So araw po tayo ng Martes mga kamukil, no? At kahapon, pisa na yung trabaho natin, no? Kaso hindi ako masyadong nagbibideo kasi hindi pa na-plaster talaga yung trabaho natin mga kamukil, no? Nasa demolition pa lang tayo. And then may isa na naman tayong project mga kamukil, no? Uh, mamaya, yun na yung pupuntahan ko rin, no? Pero siyempre, uh, mauuna din muna itong nasa mga malapit. So, ito yung trabaho natin mga kamukil. Nagpak tayo ng mga pagkain sa ating mga kasama, no? So, bali, hinati ko to. Uh, yung kalahati nito, yun madadala sa Tagum, Tagum Project. Ito naman sa Davao, no? So, yung Tagum kahapon, ay plaster ko ngayon. Naihatid ko na dun yung mga katrabaho natin. So, ito na naman, budget to para dito sa Davao, no? Davao Project. So, ayan. Ito yung trabaho lagi ni Mongkil. Ah, pack tayo mga kamukil, ah, kasi ihahatid ko to ngayon. And then, uh, bili tayo ng ano, ng kukulamber para dun sa Tigato Project kasi mamayang hapon mga kamukil, yung pinaka-target ko na mag-layout na tayo dun. At siyempre, laging nasusunod yung nasa plano. Right? So ayan, hindi siya magkasya sa isang karton mga kamukil, no? O, doon na, ibag natin yung iba. Uh, bali, la, ito lahat dito mga kamukil, may gulay, mga panakot, munggo, meron tayong sardinas, uh, nudli, or noodles mga kamukil, no? Yun kasi yung madalas na tawag sa amin, nudli. <laughs> Tsaka may suka, toyo. So yung kulang nito, uh, pangsahog-sahog na lang, na, kunting karne, kunting isda, uh, para makatipid tayo kahit papaano. Kasi kung hindi natin gaganituhin mga kamukil, wala tayong budgeting. Si Missus yung budgeting natin. Kukulangin yung labor natin mga kamukil sa pagkain pa lang. Ang dami natin kasama. Right, so ito, isang linggo, isang linggong budgeting. Ganon rin sa Tagum, isang linggo ding budgeting doon, no?
Ah, napaitlog
So, yung pinakakulang nito, bigas, no? Kasi yung bigas doon sa buhangin, mag-iisang linggo pa lang ngayon, ubos na din yung isang kaban. Kaya bibili na naman tayo mamaya. Right, let's go mga kamukil. Punta tayo sa uh, Davao Project. Right.
Diri lang ito eh. Palit na lang dito ako. Disgrasya pa ni.
Right. Yan mga kamukil, no? May itlog pa tayong binili. Sarap ng buhay ng mga kasama ni Mongkil. Sana all. Si Mongkil halos hindi makakain ba, pang tanghalian ba?
Haba ra ba ito?
<laughs> Sobrang, sobrang busy. Sige. <laughs> Normal talaga yan mga kamukil, no? Buhay kontraktor. Ganyan talaga. Minsan makalimutan yung pagkain. Laging nauuna yung trabaho.
Okay. So, noon mga kamukil, hindi ko rin inaakalang darating ako sa ganitong klaseng trabaho, no? Nandito na to. At masaya din ako sa trabaho na to. Tuloy na lang natin mga kamukil. Okay. Right mga kamukil na. So, nandito na tayo sa Davao Project. Yan. So, update tayo dito mga kamukil. Yung pagdi-demolish namin mga kamukil, ito na part na lang. Kukunti na lang. Matatapos to ngayon. Ano, Master Bonnie? Tapos to ngayon, sabi ni Master Bonnie. So, ito na lang mga kamukil. Oh. Yung i-demolish natin konti. And then, itong mga malalaki mga kamukil, pinatibag pa natin, no, na medyo mapino pa siya. Para ikakalat na lang natin dito, ipaplat siya. And then bukas mga kamukil, layout na tayo dito. So, magli-layout na kami. So, baka bukas din makapag-umpisa sa paghukay, no? So, ibang usapan na naman dito sa ating mga kasama sa trabaho. Sa paghukay mga kamukil. Uh, ayaw ko ng arawan. Uh, gusto ko pakyawan sa kanila na yung paghuhukay. So, tingnan lang natin kung magkano yung maibibigay natin para mas mapadali yung paghuhukay, no? And then, uh, makapagpatay na tayo ng mga parilya kung matapos maghukay, no? So, yung magbabakal natin natin bukas o yung steelman natin, pinaka-steelman, bukas yung darating, no? Dito, si Master Boyet. So, ngayon, at least, uh, tapos na siya sa pag-demolish. So, yung mga walls natin na yun, napapansin nyo mga kamukil, mas dumagdag siya sa pagpapasikip dito sa area. Ano? Oh. Oh, mawawala lang ito mga kamukil kapag ka nakaporma na lahat tayo, no? Maporma na natin itong mga poste, tie beam, pati sa taas, makaslab na tayo. So dito na kami makapagka medyo maluwag-luwag na yung pakiramdam. So sanay naman kami mga kamukil sa ganito, no? Kasi lahat ng mga project namin ganito. Bago mag-umpisa, may sisirain muna, no? Kumbaga laging repair tayo, house repair, house renovation. Ah, uh, mangilan-ngilan pa lang yung project namin. Mga isang project pa lang, Master Bonnie, no? Yung umpisa layout natin talaga. Yung sa Bunawan pa lang. Yung sa isang sundalo. Yun yung pinaka first namin project na mula layout. May mga layout naman na umpisa namin mga kamukil. Kaso lang, yung pinaka main talaga, uh, repair. Gaya ng kay Colonel Karin, uh, may layout din kami doon. Pero yung pinaka main pra, ano doon, repair, no? Pinakasentro na trabahuin. So ito, layout, ito parang matatawag na rin natin itong mula layout. Pero siyempre nagmula pa, nag-umpisa pa rin tayo sa demolition. So bukas yung pinaka-layout nito. So kumbaga nakikita natin mga kamukil, yung pinakabahay nito, sinira, pinalitan ng bago. O, kasi may plano, kaya dapat talaga masusunod yung plano. Sa Iligan naman mga kamukil, parang ganito. Yung nangyayari doon sa Iligan is Pinagawa ng plano, ah, ganun pa rin. Sisirain buong bahay. Ayaw ng may-ari kasi nanghihinayang siya. So, kumontak sa atin, nabigyan natin ng idea. So, yung mga unang nagawa ng mga wall, hindi ko yung sinira, no? Bagkus, dinagdagan na lang natin, pero may mga part doon na sinira para mag-improve yung renovation o pag-repair ng bahay na yon. So, ito, ah, masusunod talaga yung pa- plano dito. O, demolition lahat, palitan ng bago. Kasi, ah, ano naman to? Yung kaibahan kasi sa Iligan at saka dito, second floor to mga kamukil, oh. Yung proposal nito is two story. Kaya hindi pwedeng ipatong na lang natin dito sa unang naka-design na ah, mga walling. Kasi ito pang ground floor lang. Sa Iligan kasi ground floor lang yon, kaya no need na yung ah, pagsisira doon. So, yun yung kaibahan nila. So, ngayon mga kamukil, tapos na tayo dito, yung pagkain nila. Ah, na-plaster na natin. Punta na naman tayo sa Tagum, no? Kasi ngayon din yung araw natin ang pamimili ng materyales ito. Na-plaster na natin. Ang kinilits, itlog nilits ha. Kining nasa box. Basig makuan mo. Isiptil na na, basig mahurot ka buwak. Kuha na, mga duha ka dusina man siguro na itlog. Tapos mga noodles natin, uh, sardinas. O bukas pagbalik ko dito, magdadala na lang ako ng ano. Pwedeng pansahog, pwedeng manok, giniling, ganyan ah. Para dito sa mga gulay. Para makakatipid. Tapos, ano pa? Bibili ako mamayang hapon, babalik ako dito mga kamukil, alauna siguro, para sa gagamitin nating butterboard dito. Bibili tayo ng coco lumber. At siyempre pang scaffold na rin. Pero pinaunti-unti ko lang muna pagbili ng scaffold pang ano natin mga kamukil ah. Scaffold kasi napapansin nyo masikip yung area. So saan ko siya ilalagay? Bibilhin ko na lang siya on the spot kapag ka nag-umpisa na yung scaffold. At least pagbaba dito, automatic siyang maikakabit, no? O magagamit. So yung maka-assign dito sa pag-scaffold, ito yung mga skill natin, Master Lando, Kuya Efren, Master Buni. Tsaka mayroon pa tayong idadagdag mga kamukil na tao dito. Dalawa or tatlo, no? Na magtratrabaho dito. And then sa pagbuhos dito, uh, lahat ng mga kasama ko sa trabaho, mula dun sa Tagum, uh, papuntahin natin dito. I-full blast natin dito, no? Lahat ng mga kasama natin, dito natin ipa-attack muna kapag nagbubuhos na tayo ng flooring. Alright mga kamukil, no? So bali dumaan tayo sa motor shop mga kamukil. Kasi kanina habang pa kurbada ako, palabas ako dito sa ano, sumimplang tayo. So hindi ko na malayan, matagal na pala tong ano ko. Tatlong buwan hindi ko nagagamit tong motor. Kaya ngayon mga kamukil, bago tayo pupunta ng Tagum, paayos muna natin, no? Uh, siyempre, naghahanap na din ng para sa kanya si Ismong. Uh, mamaya alauna, babalik na naman tayo dun sa ano, Buhangin, no? Para mag-deliver sa mga pang-scaffold. Yan.
Alright mga kamukil, no? So galing na tayo dito sa Tagum mga kamukil, bali pa uwi na tayo, no. Yan yung ating trabahuin dito mga kamukil, no. Renovation na naman. So abangan nyo yung uh, malaking pagbabago sa bahay na ito mga kamukil. Ayan ang porma nyo. So, ganito rin yung trabaho ko sa Panabo and then sa Tagum. Sa likod nito mga kamukil may trabaho ako. Uh, naging second floor na din siya, no. Yari sa metal. Pati yan sa kabila mga kamukil. Ayun talaga yung pinaka main na trabahuin namin dito. Bali ito at saka yung sa kabila, uh, isang may-ari na lang ito kay sir, no. Yan talaga yung ating tratrabahuin na bahay. Yan yung pinaka main na baguhin natin talaga yung bubong. Ito kasi mga kamukil, kaysa lang yung malalag, uh, mababago dito. Pati itong labas, pinishingan natin. And then gagawa tayo ng apat na rooms dito, no. So yun yung pinaka ano ni sir. Gagawa natin ng apat na rooms. Sa pagka ngayon mga kamukil, ano pa lang, ah, uh, dimulis pa rin tayo dito, no, sa mga primi ng kisame, dahil kung napapansin nyo, kahoy pa siya lahat. O papalitan natin na niyang uh, metal faring, gagamitin natin dyan, tapos hardiflex na. Kasi dati mga kamukil, ayan napapansin nyo, yan yung maging resulta mga kamukil kapag ka uh, plywood yung ating gagamitin pang external, no. Kahit na sa internal mga kamukil, kapag ka plywood, sa katagalan matatanggal yung pinaka ano niya, lawanit. Okay. O, balik na naman tayo mga kamukil sa Davao, no mga kamukil, no? Yan, magandang hapon. So bali hindi na tayo makapunta dun sa isang project mga kamukil, no. Kasi ah, kaninang umaga pinaayos natin tong motor dito, no. Kaso lang nung papunta akong Tagum, so may napansin akong hindi maganda sa motor, kaya binalik ko dito ngayon. So ayan, pinalitan na naman, no, ng mga gears. So nilubos-lubos ko na lang mga kamukil. Bumili na rin tayo ng ilaw pang paglight. Busing, pwede ito pang paglight, busing, no. Mas malakas na, no. Ito. Pinalitan natin mga kamukil, nasa seven hundred eighty siya. So at least mas safety na yung biyahe natin kapag abutan tayo ng gabi. Ah, uh, ano nakaraan kasi mga kamukil, galing ako Iligan. Pagdating ko dyan sa Bukidnon, grabe yung pag. Halos hindi ko na makita yung daanan sa sobrang hina ng ilaw. Ayan, oh. Kaya matagal ko na, ay, yan, oh. Shout out kay Busing. O, kaya ngayon, sulitin na lang natin, oh. Paayos natin. Para bukas na naman, wala na tayong problemahin pa. Tuloy-tuloy na yung biyahe. Tunog na siya mga kamukil, lakas. Mapapalingon na yung businahan natin ito. Thank you mga kamukil, yan lang.